Ang conflict ng Israel laban sa mga karatig bansa ay matagal na. Katunayan, dumaan na ito ng maraming digmaan mula nung ito'y nakabalik sa kanilang bansa noong 1948. Ayon sa kasaysayan, nung idineklara ng United Nations ang 1947 Partition Plan na kinilala naman ng United States of America, ay kaagad inatake ito ng limang malalaking bansa tulad ng Egypt, Syria, Jordan, Lebanon at Iraq. Taong 1967 naman, nung ito'y inatake ulit ng parehong bansa pa rin. At sa pagkakataong ito, ang kanilang layunin ay ubusin upang mawala ang Israel sa mapa ng mundo. Ngunit, bigo sila. At noong 1973 naman, habang ipinagdiwang ng Israel ang Yom Kippur, sa pangatlong pagkakataon ay sorpresang inatake ng Egypt at Syria ang Israel. Ngunit sila'y bigo pa rin. Tanong, ano bang meron ang Israel at hindi kayang talunin ng mga bansang nais silang pabagsakin? Ano ang nasa likod ng mga digmaang ito? Kung bakit galit ang mga malalaking bansang nakapaligid sa napakaliit na bansang ito? Ngayong araw, yan ang tatalakayin natin. Upang mas maintindihan natin kung bakit sobrang galit ng mga bansang nakapaligid sa Israel, gayong napakalaki sa kanilang mga teritoryo at sobrang liit lang ng bansa at lupaing ito, ay kailangang tingnan natin ito sa espiritual na aspeto at kung ano ang sinasabi ng Biblia. Ngayon tingnan at basahin natin ang nakasulat sa Revelation chapter 12 verse number 13. Ganito po ang nakasulat. The dragon persecuted the woman who gave birth to the male child. Ang dragon sa talatang ito ay si Satan. Ang woman o babae naman ay ang Israel, kung saan nanganak ng isang batang lalaki na tumutukoy naman sa ating Panginoong Hesus. Dahil ang ating Panginoong Hesus ay galing sa lahi ng Israel, sa tribo ni Judah, sa angkan ni Haring David. At sabi sa talatang ito, the dragon persecuted the woman. Ibig sabihin, inuusig at inaapi ni Satan ang Israel. At sa verse number 17 naman, ang sabi, the dragon was enraged with the woman and went off to make war with the rest of her children. So sinasabi dito, the dragon was enraged with the woman. Galit na galit ang dragon sa babae. Ibig sabihin, galit na galit si Satanas sa Israel. And went off to make war with the rest of her children.
Si Satan ay nakipagdigma sa mga anak ni Israel. So sa pamamagitan ng talatang ito ay maintindihan natin kung bakit maraming bansa ang galit sa Israel at walang humpay na pang-aatake sa kanila noon pa man. Ibig sabihin, ito ay hindi simpleng agawan ng teritoryo lamang. Kasi kung tignan natin ito sa physical na aspeto, ay parang simpleng agawan lamang ng lupain. Kung sino ang mas may karapatang maninirahan sa maliit na lupain ito. Ngunit, ayon sa talatang binasa natin, ang dragon po o si Satan ang may pakana o nasa likod ng mga digmaang ito. Si Satan po ang may layuning burahin ang mga anak ni Israel sa mundong ito. Kaya noong October 7, taong kasalukuyan, ay makita natin kung gaano kagalit ang dyablo sa mga anak ng Israel, kung saan sa araw na yun, maraming kinitil na buhay ang hukbo ng Hamas sa hindi makataong paraan. Ayon sa mga salaysay ng mga nakasaksi sa mga pangyayari sa araw na yun, makikita natin kung gaano kagalit si Satan sa mga anak ni Israel. Hanggang sa panahong ito, habang ginagawa ang mensaheng ito, ay patuloy pa ang digmaan sa gitna ng Israel at Hamas. At mas lalo pang tumitindi at hindi natin alam kung saan hahantong ang digmaang ito, lalo na kung makialam na ang iba pang mga naglalakihang mga bansang galit rin sa Israel. Dahil sa likod nito ay may espiritu ng dyablo na umuudyok sa kanila upang apihin ang mga anak ng bansang hinirang ng Diyos. Ngunit mga kapatid, saan man hahantong ang digmaang ito, ay lagi po tayong makakasiguro na kailanman ay hindi mananalo ang masasama laban sa kabutihan. At lagi nating aasahan ang proteksyon ng Diyos para sa kanyang mga anak. Sabi nga sa Book of Isaiah chapter 54 verse number 15, "Whoever assails you will fall because of you." Kung may sumalakay sa iyo, hindi ito mula sa akin. Ngunit mabibigo ang sinumang sa iyo ay lumaban. Ito ay pangako ng Panginoon para sa Israel. At kung tignan din natin yung verse number 17, ang sabi, "No weapon that is formed against you will prosper." Walang armas na nalikha laban sa iyo na magtagumpay. At sa Book of Zechariah, chapter 2, verse number 5 and verse number 8, ang sabi dito, "I will be a wall of fire around her. He who touches you touches the apple of the Lord's eye."
Ganyan katindi ang proteksyon at pangako ng Panginoon para sa Israel, mga kapatid. Kasi alam ng Panginoon na ang kalaban dito ay hindi ang mga Palestinians o sino mang mga Arabong bansa, ngunit ang totoong kalaban dito ay si Satanas na matagal nang may galit sa bansang hinirang ng Diyos. At alam din ng Panginoon na marami pang mga digmaan ang dadanasin ng Israel sa hinaharap. Ilan dito ay nakasulat na sa Biblia tulad ng digmaang Gog and Magog laban sa Israel, kung saan may pangako rin ang Panginoon na tulong para sa kaniyang mga hinirang. Sabi nga sa Ezekiel chapter 39 verse number 6, I will send fire upon Magog and those who inhabit the coast lands in safety, and they will know that I am the Lord. Mga kapatid, bilang panghuli, alam niyo ba na sa ngayon ay pinahintulutan pa ng Panginoon na digmain ng mga bansa ang kanyang hinirang? Ngunit pagdating ng takdang panahon, ang tunay na tagumpay ay makamtan din ng kanyang bayan at sa mga taong nanampalataya sa Panginoong Hesus. Kasama na tayo dahil sinabi na ng Biblia kung ano ang magiging wakas ng dyablo na siyang pasimuno sa mga digmaang nagaganap sa kasalukuyan laban sa mga hinirang ng Diyos. Tignan natin ang Revelation chapter 20 verse number 9 down to verse number 10. Ang sabi, kumalat sa buong mundo at pinaligiran ang kampo ng mga hinirang ng Diyos at ang pinakamamahal na lungsod. Ngunit umulan ng apoy mula sa langit at tinupok ang mga kampon ni Satanas. At ang diablong nandaya sa kanila ay itinapon sa dagat na apoy at asupre na pinagtapunan din sa halimaw at sa huwad na propeta. Magkakasama silang pahihirapan araw at gabi magpakailanman. Sampu, mga kapatid, sinabi na po ng Panginoon kung ano ang kahihinatnan ng dyablo sa huli at kung sino ang mananalo sa digmaang ito sa bandang huli. Mga kapatid, maging mapagmatyag po tayo at laging mag-ingat kasi malapit na po ang pagbabalik ng ating pinakahihintaying Panginoong Hesus. Sana magkikita-kita po tayo sa dakilang araw na yon, ang araw ng rapture. Hanggang dito na lang po at kapatid, bago po kayo umalis, sana makapag-subscribe po kayo sa aking munting channel. Hangad po natin na mas marami pang makapanood sa mensaheng ito at pindutin niyo na rin po yung notification bell kasi marami pa po akong gagawing mga mensaheng katulad nito. Maraming maraming salamat po sa panonood. Ingat po kayo at God bless.